Balik.
Eat well, guys.
Oy. Oh, abi nako unsa na.
Snail and worm. Your favorite.
Aw, naa pud diay.
Yes, there is.
Diyos ko.
So, mani ma-blurred blurred man ni uy.
Atake na pud sila.
Uy, basta magabi eh. Kana kusog kay siya mukha ko na. Sige, banat. Kay litsonon ti karon. Hello, guys. Napapad to asa tong isa gay naman? O, to, to, oh. There, hello. Sa pagod to. Um, Nato ka gay na, puniton pa ta to na ako gay na before ko nilakaw. Oh. Before ko nilakaw sa school. Upaunta ni puniton. Well, ato na i-continue. Sa pangwao na, mang harvest ta. One little, two little, three little wormy.
Kani ba nga bata butangan tayo sa kanon ay di siyang diri niya oh.
Four little, five little, six little wormy. One down. Awa pa din na down. Kay patyon pa na ako ni.
Asa gid na ako ibutang be.
Litsonon ako ni Ron. Kung adobohon. Ma-amaze si mama sa lami. Sa kalami.
Kani bang Queen of the Night asa ba na nako ibutang?
Hindi lagi ni ano mo tapot man kadira. Maputol na imong imong ay okay ra pod aron mam- mamatay naman ka. Okay ra.
Ibubuo ba ni siya dahil tubig ay kada lakang usa ka adlaw?
Di pa budi ay guys eh. Ah, guys. Ang na siya?
Oo.
Sige. Ito ni kwaon.
Tara na kay gabii na.
Oh, guys, look at that. Ni. Ni. Adobohon na to ni. Lami kaayo ni. Si mama magtakam gud ni. Sorry ma. Kabalo ko nga mahadlok ka ma. Ito pagod guys oh. Asa to siya? Hala guys, nagtingog na ato Franny. Nagtingog na atong kaparyentihan. Ana siya maayong gabi Bernadette. Nganong ga live live man kadira, I mean ga video video nga gabii naman. Basiganahan ka mo kauna ni, kauna ni. Ayaw rag pangunay.